Hello guys, good morning. So, nandito tayo ngayon sa PPA of Coron. Pabalik na tayo ng El Nido, Palawan. At kung mapapansin nyo, napakaganda ng kanilang building na maluwag at malaki. Eh, hindi natin ako yung video kanina yung arrangement bago ka pumasok. Siyempre, pagpasok mo doon sa port, check-checkin yung gamit mo, tapos magbabayad ka ng terminal fee. So, ayan, same din sa El Nido, Palawan. Then, waiting na lang tayo ng ating on board. Ayun. Tapos may tindahan dito. At makakabili kayo ng mga dito, sandwich. Oh. Ayan. Cookies. Tapos, ayun. Oh, diba? Philippine Port Authority. So, ito. Check natin. So, umagang umaga, umalis tayo doon sa Haisa apartment kasi ang ating onboard is 7:30 ng umaga. So, kailangan advance tayo na pupunta dito sa port mga alas 6 ng umaga para at least hindi ka rush dahil kapag marami na kasi mga turista o yung mga passenger na papasok dito, sigurado na kailangan mong pumila doon sa receiving nila kasi check lahat ng gamit niyo.